Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay atin naman pong pag-uusapan. Saan nga ba makakahanap ng pinakamurang supplier ng construction materials dito sa Metro Manila? Pero bago po tayo magsimula, introhan muna natin. Dito po ngayon si Ma'am Princess, uh, itutour niya po tayo dito sa kanilang warehouse at the same time uh, sa kanilang office po, no? Kasi itong area na yan po dito sa may Shorthorn sa Project eight Quezon City, ito po yung kanilang uh, office. Tapos uh, may mga stocks din po sila rito, pero yung, kung stocks at stocks din lang naman po yung pag-uusapan, yung stocks po nila ay nandun sa warehouse nila sa Marilao, Bulacan. So magpapasama tayo kay Ma'am Princess para makita din po ninyo yung area at the same time yung mga stocks na available ngayon dito sa kanilang store. So tara na ma'am.
Sa yero po, may dalawa kaming klase. Isang may longspan, may pre-painted. Ito po yung iba't ibang sizes, tapos color. Gauge twenty-four lang ang meron kami kapal. Longspan po, meron din po tayong iba't ibang sizes. May eight feet, ten feet, hanggang twenty feet po. Pero sa corrugated po, hanggang twelve feet lang po ang available.
So ito naman po dito sa area na to, no, nandito po yung ating mga deform bars. Ang mga available po na deform bars natin ay magmula uh, ten millimeters hanggang, hanggang ilan ma'am?
seven millimeters hanggang sixteen millimeters. Meron din kaming twenty millimeters tsaka twenty-five millimeters. Pero po namin sa Marilao meron po.
So doon po yun yung mga twenty millimeters at saka yung twenty-five millimeters po na ano natin, deform bars ay nandun po sa uh, warehouse sa may Marilao.
twenty-five millimeters.
So ito po, nandito po yung kanilang mga stocks. Sample lang po ito nung kanilang mga uh, coloroof na longspan. So dito din sa part na to, meron din po silang mga steel matting, mga uh, insulation foam, ficem board.
Insulation.
So ito po, tas may mga phenolic board din po. So ito nga po, kagaya nga po nung sinabi ko, ito po ay parang uh, showroom lang po nila, no? Pero yung planta po talaga nila nandun sa Marilao, nandun po yung lahat ng mga stocks na pang-deliver. Ito naman po, sa area na to, nandito po yung ating mga gypsum board, no? Uh, any sizes po ng gypsum board, meron po sila dito.
May nine millimeters tsaka twelve millimeters. Sa gypsum board po. Dalawa po yung ano, yung klase ng gypsum board namin. May Kinuf brown at tsaka Ah, Shuta brand.
Oh, Shuta brand. So dalawang brand po ang available dito. Mamimili na lang po kayo. Ganun din po, mayroon silang
Marine three fourth.
Marine three fourth.
May Marine three fourth, Marine one half, at saka Marine one fourth. Meron din kaming plyboard na Richmond three fourth.
So ayan po. Yung mga available din po, may plywood, plyboard, ah, gypsum board, ficem board, and phenolic board.
Gypsum board. Phenolic.
Naman po, dito sa area natin, ito po yung mga sample ng, ah, special cut ng ating mga flashing, mga ridge roll. So ayan po.
Tapos ito, may mga point five din na ano. Ito yung mga special order.
Ayan.
Kailangan lang na ano, i-order natin sa pinaka ano, planta para gawin nila.
So ito po, yung, meron din po sila ditong mga G I wire. So ito po, may twenty-two kilos, may twenty-four kilos. So dito po sa area na to, so dito rin po kami bumibili ng aming, ah, mga G I wire kasabay po ng aming mga, ah, deform bars. Ito po yung ating plain sheet.
Dalawa din po yung size ng plain sheet natin. May three by eight at saka may four by eight. Pero parehas lang na point four. May green, tsaka may red, at may blue.
So, so yan po yung available ngayon dito sa Hong Thomas.
Tsaka brown din po.
Tapos ito din po, available din po sa kanila yung, ah, metal tracks, metal paring, no?
Metal track.
Dito po ngayon sa area na to, nandito po nakalagay yung mga angle bar, mga flat bar, mga G I pipe, B I pipes.
B I five, B I five,
Tapos ito po yung ating, ah, steel matting. Ito po yung ano, panhead, self-drilling screw.
wall clip. Hmm.
So,
Ito wall clip pa po.
so ito din yung mga wall clip. No, sa ngayon po kasi medyo, ah, konti yung stocks dito, pero may parating po manggagaling sa Marilao, eh, schedule daw po para sumamayang gabi. So dito naman po sa area na to, nandito po yung ating mga, ah, c purlins, mga channel bar, may mga ke-, carrying channel,
Carrying channel, round bar, square bar.
round bar, tsaka square bar.
Iba't ibang size din po yung mga yan. ten, twelve, sixteen, katulad lang din ng deformbar.
So ayan po yung mga size, mga available ngayon dito. Tapos meron din po tayong, ah, clamp, fixed clamp po.
Clamp, fixed clamp.
Ito po yung ginagamit pag gumagawa kayo ng scaffold na tubo, no? Ito po yung kanilang, ang kanyang pinaka-clamp. Available po ri-, po rin yan dito. So ayan po, marami po sila rito ngayon. So dito naman po sa area na to, may mga steel matting po tayo, no? May steel matting po tayo na
Number eight, B I.
na B I steel matting, tapos may G I din naman po na steel matting. Tapos ito po sa part na yan, so iba't ibang mga sizes po ng mga tubular.
Tubular.
So mamimili na lang po kayo. Tapos may mga G I pipes din po rito, no? May mga, ah, insulation foam.
Ito yung pang scaffolding po.
So ito yung,
Yung fence tube, ginagamitan ng swivel clamp.
so ito po kung kayo ay magtatayo ng mga scaffold tapos gagamit kayo ng tubo, so ganitong tubo po ang ginagamit diyan. So marami po sila ngayon dito, no?
Tapos ito yung mga clamp po nila, marami din, ayan po. Ito naman po sa area, sa area na to, ganun pa rin po, tubular pa rin po ang nandirito. Ah, doon sa part na, na nandun is one point five yung kapal, dito sa area na to is one point two. So, yun nga po, mamaya po ipapakita ko po sa inyo yung mga, ah, available pa po nila na mga, ah, product. Kasi po, ah, dito sa, sa Hong Thomas, kasi dito po sa Hong Thomas, ang, ang ano po namin dito, sa mga project po namin, sa mga construction project namin, lalo't malalaki yung mga construction project namin na, na ginagawa. So, ah, lagi po kaming dumidirekta sa supplier na, ah, may mababang presyo, no? Kasi kung kayo din lang naman po ay may budget na para sa inyong mga construction project, mas maganda po na dumirekta po kayo dito, no? Ah, ipa-flash ko po yung kanilang cellphone number at the same time yung address po nila. Kung pamilyar po kayo sa, sa Project eight, nasa Congressional po, sa Shorthorn Street, makikita po ninyo yung Hong Thomas. Ah, malaki po ang matitipid po ninyo, no? Ah, base po sa aming computation, kung compare sa hardware, ah, pumapatak po sa ten to twenty percent ang naliles po namin ng aming construction project dahil, ah, direct sa supplier po kami bumibili ng aming mga construction materials. Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsama sa aming video. Dalangin po namin na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon, lalong-lalo na po sa mga kapatid natin na kasalukuyan po ngayon na nagbabalak o nagpapagawa ng kanilang mga construction project, at makatulong ang video na ito para makahanap kayo ng mga murang supplier ng inyong mga construction materials. Sa muli, ito po ang inyong kapatid, Judd Rios. God bless.